Habang namalengke sila kagabi sa may Biñan, natanggal yung, ba yun? Tinanggal nila yan. Kasi na-flat na yung gulong. Ano siya.
Laswat. Tan, bigay ito dito.
Matagal din yan bago na-flat. Kasi siguro simula pa nang binili to, ngayon lang talaga siya na-flat. Kasi yun, yun ang binili nga namin yan, hindi naman nila sinabi na nasira na yan. So, di ba ang ganda pa ng motor, oh. Ano? Anong ginagawa mo? Ha? Color ba yan? Ayan siya. Ang galing. Si Paris.
Iba-vlog ka na pa.
<laughs>
Ba't kasi kani kaninang gabi yan, ano, nas na-flat. Di nyo kasi inano. Dapat di na kayo ng motor. Eh.
Nagluto si Gerald din ng ano, kasi natik, mm, ano ba yun?
Sound.
Salsa. Tapos sinawsaw namin dito sa may prito. Sarap, grabe. So yun nga, dumating na yung parcel ko. Galing ng TikTok. Alam niyo naman, nabudol na naman ako ng TikTok. Geraldine.
Nanonood. <laughs>
Ano, so yun, nanonood siya. Hindi ko alam kung ano yung pinapanood niya. Na-addict na naman siya sa mga palabas. So yun, dumating nga yung in-order ko na naman sa Shopee. So yun guys, alam niyo ba kung ano naman yung in-order ko sa Shopee? Ay, hindi pala sa Shopee ko, sa TikTok pala to. Sabi nila, pampaswerte na naman. <laughs> Wala namang masama, mura lang naman to eh. sixty, ano lang to, sixty-four. Ang hirap naman yung buksan. So ito siya, guys. So, ayan o. Oh. <laughs> May box siya, taray. So sabi nila, ano na to, ano ba yan? Parang gold-plated siya. So hindi siya pwede basahin kasi nga gold-plated. Sabi nga nila, suswertehin daw yung magsusot ng ganito. Para siyang money, ano. Yan o, diba? Siguro na, yung ibang mga nakakaalam nito, yan o, ganito siya. So kung mangupa siya, okay lang. Kasi sixty-four pesos lang naman yan. Ito na seven sa akin. Tignan mo, oh.
Patay.
Size seven. six lang pala ako, kaya five. Ay, ang laki. Dito ko siya ilalagay sa kanan lang. So, yun, tama-tama siya sa kanan ko. Oh. So, yun, sabi nga nila, suswertehin daw to. Sana nga, totoo. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs> Ano naman pinagkukuha ko sa tik sa ano, sa TikTok. Malaki pa lang seven sa akin. Size six. Kasi dun sa Japan, ito, to, tong singsing ko na to, eleven to eh, yan oh. eleven to sa Japan. Bali ito, meron tong kapair, yung kwintas. Kaya lang, nandun sa mga maleta ko, hindi ko pa siya nalalabas hanggang ngayon. <laughs> Nandun siya sa luggage bag ko. Kaya, itong hika, itong ano ko na to, dati nung nasa Japan pa ako, palagi ako nagpapalit ng kwintas kasi meron akong tatlong klase ng kwintas. Then, eto nga, yung singsing na to, may kapartner nga to, gantong-ganto siya. Kaya lang, yun nga, hindi ko siya nasusuot. Kasi nga, sa bag, bagahe, ano ko, maleta. So, yun yung size seven, hindi pala siya, maluwag siya sa akin. Ayan, oh. Kaya, size six pa lang kamay ko. So, yun, so magbibigay ng singsing sa akin, size six ako. <laughs> Si Geraldine, hindi siya makausap. Pero dito sa kabila kasya siya. <laughs> Sa kabila kasya siya.
Sabihin nagmasel na yung kanan mo. <laughs>
Hindi, mas malaki talaga yung kanan. Sa iba.
Totoo, kaysa kaliwa. Oo, parang. Kasi ito, oh, ayan oh.
So, yun lang yung ating video for today. Babush!